Guys, good morning! Today is March 17 and yun, kahapon, then nung isang araw kami dumating ng galing ng Bicol, pero hindi ako nakapag-vlog kahapon kasi sama ng pakiramdam ko. Actually, ngayon nasama rin ng pakiramdam ko. Bumili lang ako ng gamot. Tapos, may binili ako kay Sis Paula. Hi sis, kung nanonood ka ng vlog ko. So, yun, inaantay ko lang yun dumating kasi inalok niya ako ng soaps niya. So, sabi ko, sige, tatry ko siya. Tapos, yun, ngayon, I have a problem kasi, diba, nag-vlog lang ako dahil may problema ako. Kung makikita nyo, yung sa iPhone ko, searching. Pero meron akong signal ng Globe. Actually, nilipat ko yung Globe ko dito sa isang phone ko. Tapos, kasi sabi ko baka nagloloko lang yung SIM card ko. So, ginawa ko, bumili ako ng bago. Tapos, nung inattach ko, nilagay ko siya dito, yun, searching pa din siya. Hindi ko nga alam kung bakit ganun eh. So, baka papatingin ko to later. Sana medyo gumaling na ako kasi pagising ko masakit yung lalamunan ko. Tapos parang nilalagnat ako. So, yun. Sana maayos ko to mamaya kasi sayang naman. Sayang naman, no, almost ang tagal na rin ito sa akin. Diba ngayon pa siya masisira. Hindi ko naman siya nalalaglag or something. So, yun. Ano pa ba? Yun lang. Kasi mamaya hindi ko alam kung makakaalis ako. Sana nga makaalis talaga ako. Kasi, sayang naman tong iPhone. Tapos, baka pag gumaling ako, mamaya na ako mag-film nung mga nilista ko. Kasi gusto ko talaga magpahinga ngayon dahil sobrang pagod. And kung mapapansin niyo naman, di ba, hindi ako ganun nakapag-vlog din dun sa Bicol. Kasi ang dami din namin. Tapos ang hirap mag-vlog kasi yung puro mga bata kasama ko. Tapos syempre parang wala lang, parang ang hirap lang mag-vlog. Tapos lagi kang puyat, pagod, ganyan. Hindi kagaya nung nagpunta kami ng Cebu, talagang may complete rest ka dun, dito wala. Dun sa pinuntahan namin wala. Kaya yun, sa susunod na ano na lang, mamaya na lang ulit kapag aalis ako, mag-vlog ako ulit. Or basta pag may time ako, basta magpapahinga muna ako guys. So, guys, yun, good evening! Ngayon lang ulit ako naka-vlog. Hindi na ako naka-vlog kanina kasi sobrang sama ng pakiramdam ko. As in, bed, naka-bed rest lang ako buong maghapon kasi ang sama ng pakiramdam ko. Pero ngayon, medyo okay-okay na ako.
And kailangan ko na lang din siguro itong ipahinga dahil napagod kami sa biyahe and all that. Tapos yun, dun sa mga nag-request pa pala guys, sorry hindi ko pa nagagawa yung video. Pero bukas, pag okay na ako, for sure gagawa na ako ng video. Tapos yun, dun pa rin, nag-search ako nung about dun sa problem ko dito. Kung sino man sa inyo guys na nanonood, kung may alam kayo kung paano gagawin dito, comment down below kasi hindi ko alam kung makakalabas na ako bukas. Since syempre kailangan ko muna magpahinga, diba? So hindi ko alam kung makakapunta agad ako sa Power Mac. Pero yun, kung meron kayong idea kung paano gawin siya, kung kaya ko siyang gawin, comment nyo lang sa baba guys, or magbigay kayo ng link kung saan nyo na-search or what. Kasi nagsisearch ako pero ginawa ko na siya, kaya lang hindi pa rin siya effective. So, yun. Marami na akong ginawa kanina na dito sa phone na to pero wala talaga. So, yun. I'm gonna say goodnight kasi inaantok na rin ako tapos magto 12 o'clock na. Kailangan ko magpahinga na maaga para makabawi sa resistensya ko kasi yun nga, ilang araw na puyat, tapos pagod, and yun. Yun lang. So, basta babawi na lang ako sa susunod kong mga vlog. And thanks for watching, and I'm gonna say goodnight. Goodbye!